Yan mga idol. Good afternoon. Dito tayo sa taniman ng mais. Yan o. Nagtumubo na naman yung mga bagong tanim ng mais. Dito sa bukid namin. Ito, isang linggo pa lang to dito na tanim. Ano, tanim. Tapos ito naman sa kabila. Yung linggo na ito mga idol. Ito mayroon na mga ano. Pakita ko sa inyo mamaya yung ano ng mais namin, tubo. Ganda dito mga idol sa probinsya. Sariwang hangin, tapos yung mabango yung ano dito, hangin. Sa Maynila, daming pollution. Dito, no, sarap lalo na dito. Kaya, yan, mga idol. Binablog ko ngayon, ano lang muna ngayon, mga puro mais. Kasi nandito ako sa probinsya ngayon. Dati puro workout, ngayon naman, mais naman. Binablog ko. Ayun o. Malawak yung taniman doon. Hanggang doon sa dulo. Mais. Nakakapagod na. Pagod ako mga idol kasi wala pang tulog. Pumunta ako ng bayan kanina. Yan o. Mga doon, malalaki na doon sa dulong mais. Ito mga idol, oh, mga bagong, bagong tubo lang yan. Ito. Ito. 3 linggo pa lang yan. Tumubo na sila. Pero sunod malalaki na yun. Kasi ano, ayan o. 5 araw pa lang yan ang mga tanim dyan. Hanggang doon yan. Hanggang 5 araw. Mga kunti pa lang mga ito. Mga tubo pa lang. Doon sa dulo ang lalaki na.
Punta tayo doon, idol, mga malaki na dito mga mais. Ayan o. Lalaki na rin. Baka 3 buwan na siguro yan, mga 5 buwan. Malaki na eh. Kasi nung dumating ako dito nung ano, 20, maliliit pa yan. Yan, malalaki na. Yan. 5 araw pa lang yan. Mais mga idol dito. Lalaki ng mais na dito. Ito. Mga mahal na araw yan. Maani na yan. Ano? Yan. <clears throat> Yan ah. Yan mga idol. Lalaki na dito. Bilis ng ano, pagdating ko, maliliit pa lang yun. Ayan, tatangkad na. Mga Marso nito mga idol, maaani na to. Oh. Liliit pa lang yun. Bilis lumaki. Ilang buwan na kaya to? Ganyan lang yun nung pagdating ko. Pero ngayon, ang lalaki na. Ang lalaki na talaga. Ayan o. Lalaki na yan mga idol. Ano. Ayan. Malalaki na yung mga mais dito. Yan, mga ano pa siguro ito, mga ano tinanim. Mga November. Kaya malalaki na. Oh. 4 na buwan lang kasi mga idol, mga mais. Maani na yun.
20 lang ito tinanim, malalaki na.
Dito mga lalaki na rin. Yan mga idol. Oh. Lalaki na rin pag naabunuan, ang bilis lumaki ng ano, mais. Ito. Yung ano, maliliit pa lang ito. Ano pa lang yan. Oh. Maliliit pa lang yan ng ano. Maliliit pa lang nung nakarang araw. Yata linggo, nung pumunta ko dito, maliliit pa lang yan. Ngayon, lalaki na eh. Bilis lang. Dito mga idol ang tambayan ko pag tanghali. Kasi ang lamig dito. Tapos malakas pang signal.